Yun, no? Update natin yung ukay-ukay dito. Presyo natin, 1880. Jordan 4. Ang goods pa ilalim mga tropa, oh. Naka 30% off. Ayan, tingnan natin sa kanyang price list. 1.3 na lang. 30%. Ang size nito, size 7. Kaso medyo maliit lang mga troops. Pero solid na. Ito po, Air Jordan, oh. Wow. Ganda pa ng ilalim. Presyo natin 1,280. Hindi siya ng 30%. Tingnan natin sa price list nila. 1,280. Kano lang, 890. Meron ka ng Air Jordan. Tingnan natin yung size. Yun lang. Medyo maliit na mga troops. Size 7. Ganda nito. Gwapo na itong Air Jordan. Oh. Kaso medyo maliit lang. Presyo 1,280. Hindi siya ng 30% off. At tingnan natin Jordan pa rin mga troops. Wow. Size 7 ang size nito. Yun, may tatak ng Jordan. Oh. Tingnan natin lalim. Oh, gwapo pa ilalim. Presyo 1,580. Tingnan natin 1,580, 30%. 1,1 na lang mga troops. Oh. Kaso medyo maliit lang. Size 7. Ganda ng swilas nito. Oh. Gwapo na yung Jordan mga tropa. Oh. Jordan. Kaso size 7, 1,580. Hindi siya ng 30% off. Ito lang katropa yung location, no? LRT Anonas yan. Pagbaba nyo galing Cubao. Ito ay ukay-ukay na. Malaking ukay-ukay dito mga troops. Ayan, doon tayo banda dulo. I-update natin yung ukay-ukay na sapatos dito sa LRT Anonas. Ayun, no. Kita nyo mga tropa, new rival. Kids shoes. Yan, baka trip nyo para sa mga anak nyo dyan, no. Naghahanap ng ukay-ukay shoes para sa mga anak nila. Ito, naka new rival. Ayan, tingnan tayo yung garments na yun. Blouse, 85. Blouse, 85. Kaya mga tropa, daming people na bumibili dito. Yan, mura kasi yung ukay-ukay dito mga trops. Garments, sapatos. Ayan, short oh, 85 lang. Meron ka ng short. Halagang 85. Pedal, 130 na lang. Ayan, tingnan natin yung signage na yun, no. Yun! Wow! 30% off. Okay, okay na. Tara. Tara, tara, tara. Let's go. Tingnan natin mga sapatos dito. Kung dami pang pipilian, dami pang sulit na tira. Ayan, oh, Hoka. Halagang 680 lang. Meron ka ng Hoka mga tropa, oh. Ito, lining, oh, pang babae, 680. Tapos less siya ng 30% off. Ito, Jordan, oh. Puro nandito po, size 11. Di pa nakuha. Ang ganda pa ng swilas. Ayan, baka kailan hintay mga tropa dito. Puntahan nyo na. Ayan, oh, dami pang pipilian mga trops. Lining, ayun, oh, lining, oh.
Oh, magkano? 680, less siya ng 30%. Ayan oh. Ito yung price list nila oh. Naka 30% off ngayong araw. April 8, 2025. Ayan oh. Yan, 980, 680 lang, 680, 470 na lang mga tropa. Wow. Tingnan nyo mga sapatos dito, dami pang pipilian, dami pang natirang sulit oh. Ito Jordan Jumpman. Ayan, Nike, Adidas, New Balance, Reebok, Nike SB. Ito may mga pangporma din sila mga tropa oh. Ano, wapo, sulit na sulit ito. Sulit ang swilas nito. Ito pa, mahilig din sa pangporma, pang boots. Ito, kulay pink na ano, Timberland. Wow, tropa. Ito ang kaparta nyo. 1,280, less siya ng 30%. Wow. Tapos mga meron silang black shoes dito. Ayan oh. Dami pang pipili ng tropa, daming people bumipili oh. You know, nandito pa yung Nike SB nyo mga tropa oh. Kayo na hinihintay nito. Nike SB, naka 30% off na to. Nandito pa. Ayan, ganda ng ilalim oh. Magkano presyo natin? 1,080. Less siya ng 30% off. Ayan ang size natin oh. Made in Vietnam oh. US 9.0. Ayan mga tropa, oh. Batip ito, Nike SB. White and black. Ayan, Nike SB 1880, less siya ng 30% off. Ito, tingnan natin tong Nike pa rin oh. Nike na love you. Wow. Ganda, ganda pa ng ilalim, solid po. 1,280 rin mga troops. Tingnan natin yung size nito. Baka trip nyo yung size nito mga tropa. Kaso lang, ang ganda oh. Hindi natin makita ang size nito oh. Ganda pa na ilalim oh. Presyong 1,280 lang, hindi siya ng 30% off. Ito, tingnan natin to. Ano to? Yun, Anta mga tropa. Baka trip ito, naka 30% na to oh. Wow, ganda ng ilalim, solid pa. Mura lang, 880. Tapos less pa ng 30%. Saan ka pa mga troops? Yun oh, US 8.5. Ayan mga troops, baka trip nyo itong Anta na to. Pangporma, pangarabas. Wapo to, ang ganda pa ilalim oh. Presyong 880 lang. Tapos less siya ng 30% off. Ito, tingnan natin yung Nike na to. Wow, ang ganda ng ilalim pa oh. 1,280, less siya ng 30% din mga troops. Ayan, tingnan natin yung size nito. Kung anong size. Tanggalin natin sa plastic, sa papel pala, sorry. Ayan. Yan ang size natin mga troops oh. Yun lang, medyo maliit lang, size 7. Ang size nito. Baka trip nyo ito mga tropa, ganda nito oh. Pangporma, pangarabas yun oh. Ganda pa yung ilalim, presyong 1,280. Less siya ng 30% off. Ayan mga troops.
Wow, mga troops, daming solid oh. Katulad dito, Nike na anong tatak? Louis Vuitton. Wow, ang ganda pa ng ilalim mo. Nike SB pala to. Magkano ang presyo? 1,280 siya ng 30% off. Ayan ang size natin, oh. You know, urig po, oh. Made in Vietnam, 8.5 ang size nito katropa, US. Ano, gwapo na to na Nike SB mga tropa. Pamporma nyo. Wow, ganda nito. Ganda pa ng ilalim, oh. 1,280, less siya ng 30% off. Ito, tingnan natin tong Vans na to kung solid pa. Tingnan natin yung loob. Yun, may kunting gasgas na tropa sa loob. Pero ang ganda ng ilalim mo. Gwapo. 1,280 lang mga tropa. Less siya ng 30%. Ayan, size natin. Yun, 10.5 ang size nito. Naghanap ng Vans na 10.5 dyan, oh. Naka 30% na to mga trops, oh. Yan, ang ganda ng ilalim. 1,280 lang. Less siya ng 30% off. So, tingnan natin yung Adidas nito kung solid pa, oh. Kung gwapo pa ilalim nito. 1,280, less siya ng 30%. Goods pa ilalim nito mga tropa, oh. Kunting gasgas lang, oh. Ang size natin, mid Indo. Yun lang, medyo maliit lang. Size 7, oh. Wow, ang ganda nito katropa. To solid na Adidas na to, oh. 1,280 lang. Hindi siya ng 30%. Ito pang Adidas na to. Pangalawang Adidas. Ganda pa rin ng ilalim. Madumi lang, oh. 1,280 pa rin. Hindi siya ng 30% off. Ayan, tingnan natin size. Daming solid mga tropa, oh. Yan, oh. Made in Indo, size 8. Wow. Yan, oh. Ganda pa ng ano nito, oh. Pati ilalim, oh. Madumi lang. Saka ito pa mga tropa, Adidas pa rin, oh. Daming Adidas na natira dito. Goods pa ilalim, oh. Magkano lang? 1,080. Hindi siya ng 30% off. Yun, oh. Made in Vietnam, size 8. Wow. Ganda ng loob mga tropa, oh. Kulang na dito, laba. Panalaban nyo to, gwapo na to katropa. Adidas ang pamporma, pang harabas nyo. So, tingnan natin yung Asics na sapatos na to. Wow. 1,280 mga coach. Mga troops, presyong 1,280 siya ng 30% off. Ayan ang size natin, oh. Yun, US size 8. Wow. Gwapo pa mga tropa. Ang ganda ng color nito, oh. Neon green saka itim. Wow. Ito pa, oh. Puma, oh. Pang running shoes, pang forma, pwedeng pwede nito. Ang ganda pa ilalim, oh. 1,080 lang. Miss siya ng 30% off. Ganda ng ilalim yun, ah. Madumi lang. Ayan ang size natin, oh. US size 10. Yun, US size 10 mga troops. Puma. Mahilig din sa Puma, oh. Puma lover. Baka ito yung hinintay nyo, no. Naka 30% na to mga tropa, oh.
Ito pa mga tropa, Adidas. Ang daming naiwan na Adidas dito. Walang pumapansin, oh. Ano, magkano lang to? 1,280. Less siya ng 30% off. Ang ganda pa na ilalim. Kunting gasgas lang. Yun lang, tingnan natin yung size nito. Medyo malaki to. Yun. Size 10 mga tropa, US. Ganda pang lobo. Wala masyadong issue mga tropa to. Solid pa na Adidas na to. Naka 30% off na. Ito, tingnan natin to. Ang katabi niya. Ayun. New Balance. Wow, ang ganda nito. Laki. Goods pa ilalim, konting galos lang. Presyong 1,280. Less siya ng 30% off. Tingnan natin yung size nito. Yun, medyo malaki mga troops. Mga tropa, size 12. Ayan, ba naghanap ng New Balance yun, size 12, oh, pang running, pang forma. Naka 30% off na to. So, tingnan natin yung Nike Sacai na to kung solid pa mga troops. Naka 30% na to. Yun, 1,280. Goods pa ilalim ito. Oh. Madumi lang mga tropa. Oh. Tingnan natin yung size nito. Kung anong size. Baka trip nyo itong Nike Sacai na to. Yun. Ang size nito mga troops, 9.5. Ayan o, baka trip nyo to. Nike Sacai oh. Black and white. Ito lang yung mga tropa. Pero parang natanggal yung ano nito. Ito pa, tingnan natin yung Adidas nito. Kung solid pa. Wow, Adidas. Magkano presyo? 1,280. Goods pa ilalim, madumi lang oh. Yun, medyo malaki ito mga tropa. Ang size nito. Yun, 12.5 mga troops, Adidas oh. Mga naghahanap ng Adidas na size 12.5 dyan oh. Baka ito hinihintay nyo, naka 30% off na to. Yun mga tropa, oh, ito yung hinihintay nyo, naka 30% na oh. Mizuno. Wow. Tingnan natin yung size nito. Run Pro 1,280. Ganda pa ng ilalim mga troops oh. Mizuno. Runbird pala to. Tingnan natin yung size nito. Yun, US size 11. Yung mga tropa, sa malaking paa dyan oh. Mizuno size 11. Presyong 1,280. Less siya ng 30% off. Ganda pa ng swilas ni mga tropa ito. Tingnan natin Jordan na to. Wow, ganda pa nilalim oh. Kunting gasgas lang ilalim nito mga trops oh. Presyo natin 1,280, less siya ng 30% off. Ayun ang size nito. Size 8 mga tropa. Yun, mga tip nito. Jordan Jumpman. Wow. Naka 30% off na to mga tropa. Paborito yung mga sapatos dito.
Ito mga tropa, tingnan natin itong Nike na to. Wow, solid to mga tropa. Have a good game. Wow, ganda ng ilalim po. Presyong 1,280 lang, less siya ng 30% off. Ang ganda ng swilas yun ah. Kulay green. Ayan size natin oh. 9.5 mga trops. Baka trip nito, oh, naghahanap ng Nike dyan ng pangporma, pangarabas. Presyong 1,280, less siya ng 30% off. Ang ganda ng ilalim pa to. Itong Nike na to solid mga tropa, promise. Tingnan nyo naman oh. Itsura pa lang, pang running shoes oh. Yan oh, Nike. Just do it. Wow. Ganda pa ng ilalim oh, 1,580 lang. Aso nakaano na nga tropa to, naka 30% na to. Yan oh, size 10 oh. Wow. Ang ganda nito mga tropa, gwapo na pang running shoes to. Nike oh. Wow, naka 30% off na to. Ang ganda ng ilalim ba. Presyong 1,580, less siya ng 30% off. Ayan to. Adidas na equipment to. Wow, 1,280. Ang ganda ng ilalim pa. Gwapo pa to. Bagong bago pa to mga trops. Ayan ang size natin oh. Oh, kaso medyo maliit lang. 7.5. Ang ganda nito. 1. So tingnan natin Jordan na Delta 2 mga trops. Oh. Wow. Gano'n tatak Jordan oh. Oh, ang ganda ng ilalim pa. Madumi lang. Presyong 1,580. Less siya ng 30% off. Tingnan natin yung size nito. Yun, US size 8 mga tropa. Patrip nito, pang running shoes, pang basketball, pang forma. Yan, Nike React number 23. O mga tropa, presyong 1,580 lang. Tapos less siya ng 30% off. Ito pa, tingnan natin to kung anong sapatos to. Yun, Adidas to mga tropa na Stuntmate. Wow, boots pa ilalim oh. 1,280 lang, less siya ng 30% off. Tingnan natin yung size nito. Yun lang, di natin makita. Kailangan natin tanggalin yung papel na to para makita nyo mga tropa ang size nito. Ayan, ang size na. Kitang-kita na natin. Natanggal na natin ang papel. Yun. Ang size niyan. Yun, size 10.5 mga trops. Pa naghanap ng Stuntmate yan ah. Yun, tingnan natin yung Puma na ano na tropa. Yun, peanut oh. May Puma pala ng peanut. Wow. Akala ko, kinakain lang, pati sapatos may peanut na rin. Ano, 1,280. Hindi siya ng 30% off. Ayan ang size natin oh. Kaso maliit lang, size 6 mga tropa oh. Parang naghanap ng ano to, size 6 oh. Puma.
Size 7, size 6 ito. Ang Nike Pegasus, Nike React. Kaya ang kaso mukhang maliit din. 1,000 lang mga trops. Tingnan natin yung size nito. Ayan. Yun, medyo malaki. Size 7. Patrip nito, ba naghanap ng Nike na pang running, size 7. Presyong 1,280, less siya ng 30% off. Kaya tropa, tingnan natin yung Nike SB na to, dark blue. Wow, ganda ng curve nito, ganda ng ilalim mo, solid to. Magkano ang presyo lang, 1,080, less siya ng 30% off. Tingnan natin yung size nito. Tanggalin natin naman yung papel. Wow, ang ganda ng loob mga trops. So, nandun pa yung original insole. Oh. Kaso lang, walang makita ang size nito. Hindi natin makita ang size nito mga trops. Sorry, oh. Wala nakalagay ng size sa loob. Nike SB, oh. Ang ganda ng ilalim. Yun mga trops, oh. Skechers, oh. O magkano lang to? 880, less siya ng 30%. Tingnan natin yung size nito. Medyo malaki ito mga trops. Ayun, oh. Size 11 US. Kaka-partner nyo. Gwapo pa rin, oh. Wow. So, tingnan natin mga sapatos sa dito. Kasi medyo maliit mga tropa to. 880 lang. Size natin yun. Size 7. Nike. So, tingnan natin yung ano, New Balance. Oh, oh gwapo to mga tropa. Oh. 880 lang. Kaso medyo maliit mga trops. Oh. Sayang to. Yun, oh. 6.5. Ang ganda nito katropa. Oh. US pa. Oh. Wow. So, tingnan natin yung Air Max na maliit pa rin, oh. 880, mura mga tropa. Tapos niya siya ng 30% off pa. Wow. No? Ito, size 8. Kaya mga tropang sapatos nyo. So, daming pasulit to. Adidas na kulay orange, oh. Ang babae, 880 rin, oh. Tingnan natin yung size. Yun. Size 8, made in Vietnam. Yan ito. Nike na, ano to, Kobe, oh. Black Mamba, oh. Pagkano lang tropa to, kasi medyo maliit lang. Yun. 6.5. Wow, ganda nito sa ano, kaso medyo maliit lang, 6.5. Ito mga tropa, baka ito hinahanap nyo, Nike Air, oh. Wow, solid mga tropa. Ang ganda ng ilalim, oh. Presyong 1380 lang, oh. Wow, ganda ng ilalim. Tapos di siya ng 30% off. Ay lang size natin, oh. US 8.5. Patrip nyo katropa to. Oh, gwapo. Solid na solid ang Nike Air nito, oh. Ganda ng design, oh. Wow.
Kaya mga troops, dito naman tayo sa mga selected items. Ito, Reebok oh, version 680 lang. Tapos less siya ng 30% off. Ayan ang size natin oh. Yun, 8.5 mga troops. Reebok na triple white. Ayan mga sapatos dito na selected items. Dami pang pipilian. Ayan, puntahan nyo na dito sa LRT Anonas. Malapit sa Anson Department Store. Ito, lining oh. Wow, magkano lang ito mga tropa? 680 lang. Tapos nakasale pa. Hindi siya ng 30% off. Ayan. Daming sulit, daming pagpipilian. Ito, tulad nito. 680 lang. Anta running. Tingnan natin size nito. Yun oh. Size 8. Ang size nito mga tropa. Ayan. Manawa kayo dito mamili ng mga gusto nyong sapatos. Pamporma, pangarabas. Ito pa yun. Lining oh. Oh, 680 lang mga tropa. Saan ka pa? Tapos nakasil pa. Magkano lang? Nasa 300, 400 na lang to. You know, XT po. 680 lang. Tingnan natin ang size nito. Ang ganda ng gwapo pa to. Ayun, 9.5 ang size nito mga tropa. Ayan. Dami pang sulit to. Adidas na ano to. Daddy shoes oh. 680. Ito XT po. 680. Less siya ng 30% off. Ayan mga tropa. Dami pang pipilian. Ano pa hinihintay nyo? Sumugod na kayo.